Ayan si pare ko. Si recommendation. Yan, lagi ako nag, laging nagre-recommenda yan si pare ko. Uh, paring Bento Gali. So, yan yung uh, kanilang ano, uh, plastering paikot ng bahay. Yan. Lapit na. Baba na lang.
Kamo dyan si Kagawad.
Ayan. Ay, ito si Kagawad nga pala. Ayan, si Kagawad Dulopo nga pala, yung ating kaibigan dito sa Manggahan. Siya yung pinaka ano natin dito, big boss natin. At siyempre si ma'am. <laughs> Ayaw yung pabidyo. <laughs> Excuse me, pasensya ka na ma'am. Sa'yo lahat ng manok. Sa'yo lahat yan?
Oo.
Ha? Ang dami palang manok. Ah, wala, wala. Ayun yung mga manok ni ano, Kagawad.
Nagmamanok ka rin ba?
Ha?
Nagmamanok ka rin?
Dati ang dami kong manok, kinaibinta ko na. Yung two years ko, nabili ng ano, three five isa. So may bintana na yan? May bintana na?
Oo.
Meron na. Pati bintana meron kami. Kapatid ko naman yung gumagawa nun.
Ay, sayang.
Oo nga. Lahat, lahat ng ano, aluminum o ceiling. Yan, napakataas guys, di ba? Oh, pero hindi nakakatakot dahil meron silang mangga, magkakapitan sila. Tapos yung kanilang poste, pang poste na ng bahay guys, ayan. <laughs> Ang laki kawayan. So ang ganda niyan pagka ano nangyari. Ano, papag.
Mga lambre. Ay, huwag na, okay lang yun. Kaya kailangan ay malinis.